Hello mga kamarts, ayan, samahan niyo po kami, magagawa po kami ng dishwashing liquid.
Salt. Salt.
Nila.
Oh, sige.
Ah, haluin na din.
Ako, haluin na po para matunaw po.
Tingnan.
Ano po, iwan side ba?
Opo, ilalahat.
Ang halo.
Ano lang po, isang direction lang po yung paghahalo.
Ah, isa lang.
Ano po?
O, wag mo.
Ayan mga kamarts, kung interesado po kayo rito sa aming ginagawa, sundan niyo lang po yung aking
Salt sa dishwashing.
Ano yung nabuo?
video para meron po kayong idea kung paano nga po
Yung
Ah, as
yung tamang proseso ng paggawa nga po ng dishwashing liquid.
Ito na po yung antibac.
Isa nga po ako napaka mapalad na tinatawagan nga po ako ng dati kong mga kasama para nga po sa mga ganitong pagkakataon ay
antibac.
Laki-laki mo naman.
Ah, ilal foam booster.
masubukan ko po dahil gusto ko din pong matutunan yung mga ganitong bagay.
Foam booster.
Ang tagal ko pong natenga na nawalan po ako
Nila.
Ayan.
ng trabaho.
Oo, halika na.
Kaya ngayon po ay sinasabakan ko po lahat dahil wala na rin po akong gaanong iniintindi sa bahay kung hindi maglaba at maglinis na lamang.
Dishwashing. Oh, mabango na. Ay, ang bango na nga. Ay, kulay green.
Dahil malalaki na rin po yung aking mga anak at hindi na rin po gaanong alagain.
May ano na. Yung mga yarina.
Kaya nga po pag may ganitong pagkakataon ay sinasabakan ko na po.
Ilang litro po ang tubig na yan?
fourteen to sixteen liters.
sixteen.
sixty.
Ay,
O, baka mawala na sa kabila ng tubig, ha?
Kaya ikaw ka-March, kung nandiyan ka lang po sa inyong bahay at wala ka lang pong ginagawa, pwede mo po ito itry, pwede nyo po itong panggamit din sa bahay para hindi na po masyadong malaki ang budget.
Hala, umapaw na.
Napakaraming pwede nating gawin para tayo po ay makatipid.
Ah, danda.
Ayun lang po mga ka-March, maraming salamat. Sana po meron po kayo natutunan dito sa aking video.
Pagdahan-dahan, mabilis.
Follow for more and subscribe po.